Tinutong, wala.
Sa ano yun, sa Bicol. Ito, ano to?
20 po.
Magkano to?
Yan, balisong-song.
Balisong-song. Pabili nga po.
Balisong-song.
Balisong-song kung ano yan. Anong ano yan?
Malagkit balisong-song na may buko. 20 rin.
20. Ayan.
May choco moron.
Ano yung chocolate? Ano laman dito?
Chocolate.
Chocolate?
20 rin yan.
Ayan, mga idol, bibili tayo dito sa
Ano pa?
Nagutom tayo.
Puto bigas.
Puto bigas.
May tikoy.
Puto bigas. Ayan, malaki.
Yan, 20.
Ano ito, Nay?
May bibingkang kanin.
Bibingkang kanin.
Kasaba cake.
Kasaba cake.
Sapin.
Marami ng mga puto siya. Ito, malagkit yan dito, di ba?
Kamuting kahoy.
Ito,
Yan malagkit po. Ito din malagkit.
malagkit na bigas.
Aha.
Magkano din to?
10.
10, walang tawad. Ay, okay lang na, nakabidyo ka na.
Mura na yan.
Yan mga idol, bibili tayo ng pagkain dito kay nanay. Magkano po lahat?
Bali 90.
Kasi nagutom po tayo mga idol. Kaya po na yun. Ayan, thank you, thank you. Talaga. Alright. Thank you po na yan.
Salamat.
Ang saging niya. Ayan mga idol, lalaki ng latundan. Ayan. Di ba latundan to tay? Latundan? Latundan niya? Ang lalaki. Oo. Timbangan natin tay. Ayan, lalaki mga idol ng latundan, no? Tabang-taba ang latundan ni tatay. Mamimili tayo dahil iuwi natin mga idol.
160.
160. Di ba sira tay? Uwi ko ng Bicol yan. Di ba sira yan? Iuwi ko ng Bicol.
Hindi pa ho.
Hindi.
Okay pa siya.
Makakarating ng Bicol yan. Ang lalaki mga idol ng saging dito, latundan po yan. So, meron pa din lansones.
Kailan kayo uwi po sa Bicol mamaya?
Bukas. Kaya yan? <laughs> Sabi ko iuwi yung Bicol ng latundan kasi napakalaki. Yun lang, wala tayong pera tay. Okay lang tayo, utang? Ha? Mga idol eh, sinuloko natin si tatay. Ang lalaki ng mga ano nila dito. Wala akong pera. Ubusan yata akong pera. Ang lalaki mga idol na latundan ni tatay, oh. Ito tayo, oh. Ang lalaki, oh. Ano yan, tay? Tanim mo?
Hango ko lang.
Angkat mo? Lalaki.
Ayun tayo. Naputol na tayo. Okay na yan tayo, okay na yan. Tayo sa atin. 1, 6. No?
Ano?
2 kilo.
Pwede. Bawasan natin?
Ah, alin ay? Ano babawasan mo? Rambutan?
Hindi.
Alin na babawasan mo na? <laughs>
Pwede malo ka. Pwede na lang kay ano.
Ah, sige na eh. Dawan.
7 bye.
2 kilo po. Okay lang na yan, kasama ka sa video?
Okay lang.
Okay lang po.
Sali niyo lang ako sa video. At least pareho tayo sisikat.
<laughs>
Oo, para naman ako makilala rin.
Bicolano vlog po ako.
Ha?
Bicolano vlog.
Ah, Bicol kayo.
Apo.